Oh, good morning mga kalapatids. Nag-aabang tayo ng ating dalawang warriors na kinarga. Ang bitawan sana kaninang umaga ay Cabanatuan, Nueva Ecija. Dahil sa pangit ang panahon, talagang uulan-ulan para pong merong low pressure area dito sa lugar. Hanggang Bulacan, hanggang Nueva Ecija, hanggang La Union. Dahil ayan, no, napakapangit po ng panahon natin. Kulimlim at uulan-ulan po hanggang dito sa Rizal. Eh, talagang kanina ulan ng ulan, may low pressure area. Ibinaba nila ang ating ibon. Binitawan nila ng Bustos. Ayan, dyan medyo uminit ang panahon sa lugar na yan ng Bustos, Bulacan. Kaya binitawan nila ng ten twenty-five ang ating ibon sa lugar ng Bustos, Bulacan. Kaya maghihintay tayo dahil maaaring may mga madaanan ng ating mga ibon na mga lugar na umuulan pa. Dahil hindi po tumitigil pa ang ulan sa ibang lugar. Kaya po napakadilim po ng ating kapaligiran. Langit. Kaya hintay-hintay tayo sa ating mga dalawa lang naman yung ating ikinarga na kalapati natin. Kaya abangan natin. Maya-maya mga eleven ten, eleven fifteen datingan. Kaya antabay tayo mga kalapatids. Binitawan na sa Bustos. Bali ano, fifty-five kilometers na lang po yung ah, pinagbitawan simula sa ating loop. Dahil nga mahihirapan po ang mga ibon natin dahil mga panlaban po yun. Kaya bin-, binitawan na nila ng malapit. Ganun po ang ating club. Talagang iniingatan nila yung kanilang mga player, lalo na yung mga ibon ng mga player, iniingatan po nila na madisgrasya rin. Yan po ang kagandahan dito sa club namin, K R P C. Kay ganda mong pagmasdan, K R P C. Ayan po, antabay tayo, mga eleven fifteen, datingan eleven ten. Stay tuned mga kalapatids. Antabay na tayo mga kalapatids. Oras natin ay eleven seven na. Maaaring anytime may mga darating dyan. Hintay-hintay na tayo. Ayan na. Parang meron na yata. Kanino ba ito? Hindi atin yan. Dumiretso pa. Hintay-hintay na tayo mga kalapatids. Meron na mga dumadaan pa isa-isa. Watak-watak sila. Antay-antay pa tayo. Anta-antabay pa. Sana'y dumating na ang ating ibon.
Ayun, may dumaan, dalawa, kasama. Malayo na. Ayun, may dumating. Hindi ko nakita, sumisibat. Ayan o, biglang bumaba. Ayan, pasok na, pasok na, pasok na. Pasok na, pasok na. Ang bilis. Hindi ko nakita. Dito nang galing. Ayan na. I-clock muna natin. Ayan, kalapatids. nine hundred forty-seven pa yung speed niya. Ayan. Ayan yung ibon natin. Ayan. Ang bilis. Biglang sumibat eh. Isa pa, wala pa yung isa. Tabay pa tayo dun sa isa nating ibon. Ayan siya. Bigyan muna natin ng pagkain. Ayan mga kalapatids, nandiyan na yung pangalawa nating ibon. Ayun, pumasok na. Ayun, pumasok na yung pangalawa nating ibon. Ayun. Clock na muna rin natin. Hindi ko na nakita ang mga nagsidatingan yung mga ibon natin. Abala tayo eh. Clock muna natin yung isa. Medyo natagalan tong isa. Ayan. Ayan yung isa natin. Oh. Kalak muna natin. Medyo ano na to, late na to. Ang kalapatids. Ayan na. Naka-cut off. five hundred ninety-four na lang itong isa natin dahil nga sa sama ng panahon. Ayan. Siguro eh, sa ibang lugar eh, madami siyang nadaan ng umuulan. Maglilimlim na ito. Ayan yung isa natin. Ayan. Maglilimlim yan dyan. Ayan yan. Naglilimlim yung asawa eh. Okay. Thank you sa panonood, mga kalapatids.